Ayan. Yan po ay biyaya po yan sa karagatan po ng San Vicente. Live na live.
Ayan, wala pang pre, mamaya na.
Sino ka mo laki?
Ito.
Titignan ko lang.
Ako lang, lang.
Yeah.
Okay. Hindi, sa ano lang to, lambat naman to. Sa bubo, hindi ganito. Ito live din, kaya sa bubo, transparent pa talaga dito. Pero ito live din. Hindi, ano to, yung nakatalikod lang. Yan ang puro.
Live na live po yan, ha?
Live na live, oh. Ayan.
Live na live, puro yan. Huli yan ni Paglaom.
Huli talagang live na live.
Pag si Paglaom ang nakahuli yan, ang aking bangka.
Wala, wala dito. Ayun lang.